Magandang hapon po mga kamix. Dito kami ngayon sa General Trias. Nag-install kami po ng carpet. Hello mga kamix. Welcome to my YouTube channel. Sana po ay manood kayo sa aking YouTube channel, sa aking mga upload ng mga video. Yan mga kamix, dito kami ngayon sa General Trias Dasma. Kakabit kami ng wallpaper, ay ano, carpet. Ayan po. Kinabitan namin ng carpet. Bali ano po ito? Anim na kwarto. Ayan si Boss Bombay. Nagkakabit ng carpet. Kaway naman dyan, Bombay. <laughs> Cute mo naman mo. <laughs> Ikaw ba yung nagpapautang o nangungutang na Bombay? Ah.
Oh,
<laughs> Oh, Freddy Boydi! Kumaway ka muna sa ating vlog. Oy, wala kaya ka naman talagang kaway ano. Pamatayan ah.
Love you!
Oh. Ay.
Ayan.
Mga kamix.
Ako kumiri.
Ayan, mga kamix, kaway muna, kaway muna. Nahihirapan na sila. Kahit nahihirapan, kumakaway. Ayan na, sige. Oh, oh.
Ayan na.
Ayan na, okay.
Okay na.
Eh, sino ba yung nasa ilalim? Si Hapong Hilaw.
Si ano, Boy Tigas.
Boy Tigas! Ano nangyari sa'yo dyan?
Boy tulog ka.
Kaway. Kaway muna sa ating video. Kaway muna, kaway. Ayan.
Si Boy Tigas. Saan ba to?
Ayan. Ito na lang po kami gagawin. Kapiraso na lang. Pagkatapos yan, kunting linis. Sabay, uwi na raw.
Uwi na. Uwi na. Tagay-tagay na.
So, halika, libutin natin. Ayun pala si Bade! Para makita natin ang ating mga magandang gawa.
Ito po si Boy Dila.
Ayan, si Boy Dila. Sabi niya, gwapo daw siya, hindi naman eh.
Tarantado!
Ayan. Ikutin natin dito yung ating mga... Ayan, ikutan natin ang ating ginawang mga carpet. Ito, madugo dito, maraming gamit. Pero, salamat sa Panginoon at nakaraos na rin. Natapos naman na. Ayan, madugo. Ayan po yung design niya. Kailangan i-straight mo yung kulay pula. Dire-diretso, kaya pinili namin yan. Dito sa kabila. Anim na kwarto po ito. Dito pa.
Yung kwarto nila nila, hindi
Yan.
Ayan, puro po may ano to. Puro ano, may mga gamit kada kwarto. Kaya medyo nahihirapan kami, natatagalan kami. Dito po yung isa, malaki, conference room. Video na natin. Ayan. Ito yung conference. Medyo ito yung malaki-laking kwarto. Ayan doon. Pwede natin dito sa kabila. Ito. Ayan. Ayan. Yun. Ah, okay na.
Friday, Friday.
Okay. Okay, mga kami. Yun po ang aming ginawa ngayong araw. Another finish project.
Ayun na.
Okay. Ayos na.
Yan.
Bye-bye, mga kamix.
Sige, ano pa, ano pa. Oops, balik, balik.
Sana po ay manood kayo sa aking YouTube channel. Mga kamix, bye-bye. Magandang araw at holiday pala ngayon, ano?
Holiday.
Holiday, holiday.
Labor Day.
Labor Day, May 1.
Araw ng mga
Puso.
Araw ng mga gwapo.
Carpet.
Okay, bye-bye.
Araw ng mga
Oh, bye-bye, bye-bye, bye-bye muna kayo, bye-bye.
Bye-bye.
Okay.
Bye-bye, bye-bye,
Okay, bye-bye. Yung silalim, silalim, magbabay ka na.
Ayan.
Doon sa kabila.
Ano, hirap na hirap na yun. Magbabay pa rin, oh. Okay. Okay, tama na. Okay, mga kamix, yun na po kami ngayong vlog na ano, sa araw na ito. Ang aming ginawang carpet. See you next video, mga kamix.
Tataas pa.
Diyan.